Hello po, Lovely Soul. Ayan, welcome back po sa aking channel. Mensahe mula sa iyong Guardian Angel. Pinapaalala po sa inyo na yung mga takot nyo is ibigay nyo po sa inyong mga Guardian Angels, okay? At gagawin nila itong biyaya. Yung takot nyo is ibigay nyo po sa inyong Guardian Angel. Sabihin nyo sa kanila at itong mga takot na ito is tutulungan nila kayo na maging biyaya ito para sa inyo, okay? So, ang mga angels is laging handang tumulong sa atin upang magkaroon ng miracles sa buhay natin, magkaroon ng milagro sa buhay natin sa araw-araw. Kaya lagi po silang handang tumulong sa atin at binibigyan tayo ng guidance upang mag-manifest itong mga miracles na ito sa buhay natin. So isipin nyo na lang po na itong takot nyo na ito is parang ulap sa kalangitan. And maaaring kung titingnan mo ito is napakalaking mga ulap na kung saan is nahaharangan nito yung iyong liwanag and nagkakaroon ng anino ang iyong or nagkakaroon ng para bagang malabo ang inyong landas, okay? Dahil sa napakalaking clouds na ito or ulap sa inyong landas. Pero ang iyong Guardian Angel ay ipinapaalala sa iyo na yung mga clouds na yon, okay, ay maaaring mawala, okay? Yung mga ulap na yon ay maaaring mawala. And kapag ipinagkatiwala mo sa iyong Guardian Angel itong mga or itong takot na nararamdaman mo, ay tutulungan ka nila upang mai-transform ito or tutulungan ka ng iyong Guardian Angel na maalis ang ulap na ito sa iyong landas at ang ulap na ito ay magiging ulan na kung saan is madidiligan nito ang iyong soul at matutulungan ka nito upang mag-grow, okay, upang lumago. So ang takot natin, huwag nating hayaan na mapigilan nito tayo or mahila nila or mahila tayo pabalik sa kung saan man tayo nagmula.
Ang takot po kasi natin, ito ay signal na huwag tayong tumigil, okay? Na huwag nating hayaan na ang takot na ito ay mapigilan tayo sa kung ano man yung ating calling. So ito pong takot na to is pinapaalala sa atin ng ating Guardian Angel na kailangan lang nating sabihin sa kanila at lagi silang handang tumulong, laging nakahandang mag-rescue, kumbaga. And hayaan natin na ang banal na liwanag ang mag-guide sa atin. Okay po? And yun nga po, sabi ko sa inyo na they are always with us, na laging handang alisin yung ating mga alalahanin, yung ating mga inaalala, yung ating pagdadalawang isip, yung ating anxieties. At tutulungan tayo ng ating Guardian Angel na itong mga worries na ito, itong doubts, itong anxieties na ito is tulungan tayo ng ating Guardian Angel na maging opportunities ito, na maging biyaya at maging ating lakas sa araw-araw. Okay po? So kaya pinapaalala po sa inyo ng iyong Guardian Angel na i-release mo na kung ano man yung takot na mayroon ka at gagawin itong blessings ng iyong, or tutulungan ka ng iyong Guardian Angel na maging blessings para sa iyo itong takot na ito. Okay po, lovely soul? So yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you.